2 minutes, 15 seconds remaining sa ating third quarter action. Belga for the rebound. And sabi ni Galoso, huli ka. Pero huli ka din, sabi ni Jomari o ni Jomel. Now to Ereño. Grabe, may dalang upuan.
Early stage ng ating laro, talagang mag-pick up na dito itong mga scorer nitong Bulusan, partner.
In the meantime, Ereño, second miss. Meron na siyang 9 na puntos. Almiñe gets the foul.
Yan ang kailangan gawin, partner, nitong mga taga-Bulusan. Takbuhan at takbuhan nila itong mga taga-Gubat kasi, partner, mapapagod at mapapagod yan. Lilima lang yan walang pamalit.
Tama, lilima. Start itong mga taga-Gubat, mga naka-violet, ano? Kasi halos perfect sila dito sa field goal. Owe Medinilla fishes a foul at meron pang and one. And wise move mula dito kay Uwe Medinilla. So ayun, yung mga Degamo ang
Cyril Gonzalez, partner.
oo. 3-point shot, wala. So Amuragan for the big rebound. Cyril Gonzalez hinawakan, pero pasok pa rin ang tira nitong Cyril Gonzalez. This guy is
Ang ating referee na si Referee Ronnie ay Anspo.
Hands po.
Ayun, oo. So, tingnan mo yung hawak doon. So, Anspo on Gakos doon sa play na yon.
Isa ng kalamangan. Tikboy steps back. Still missing mula sa 3-point country. Graida after the pass from Cyril Gonzalez. What a finish! Ibang klase ang intensity, tenacity nitong si Hiner Graida dito.
Yes, partner.
Look at that.
Grabe <laughs> yun, partner.
Di mo masasabing that <laughs> wala na, wala na.
Gawa mo sa laro, no? So you have to be an all-rounder player. And speaking of, etong Mark Anthony Labitag has been the court general in the last few minutes of our second quarter, attacking, thinking, but looking for his teammates.
Tama.
Gives it up to Duran.
And Duran hitting at the elbow.
Giving the ball to Españo, but misses that hook shot.
Bargario once again fires the rocket but misses. Labitag almost controlling the ball, but Matos, very pesky point guard. Alley-oop attempt!
Ooh, what a shot! And what a pass from Matos to sa kanya ni Amuragan.
What a
Sabayo. Napilitang itira yon at malayo sa piling ang tira. Ayan na naman, it's Elegado!
Halos siya yung naka-rebound, siya nagdala ng bola at siya yung naka-score.
Yun ang advantage niya dito sa mga big men ng Roxas City. Kasama ngayon na si Sir Jello Espinosilla. Mamaya makakasama niyo siya sa second game. Boy looking for a teammate. Nakita si Grifaldeo. Grifaldeo, ginulo ni Elegado. Right now, nasa mga taga-Matnog ang bola. Dire-diretso! And there you go, Jameer Elegado finishing with his right.
Yan ang sinasabi ko, partner. Ito si